Kung hindi pa naman ako na-inform, meron na ba? <laughs>
Diwata, sumagot na sa di umano'y bali-balita na ang mga vlogger daw ay dito na natutulog sa kanyang paresan. At ngayong araw nga, si Diwata ay na-feature sa Unang Hirit. Kaya panoorin ang buong video na magkaalaman kung totoo nga ba ang chismis na ang mga vlogger ay dito na nakatira. Ngayon ay nandito ulit tayo sa paresan ni Diwata at ito ang eksenang ating naabutan. Diwata, dinudumog na naman. Maganda ang mood ngayon ni Diwata at hindi masyadong busy. Kaya napagbigyan niya ang mga customer gustong magpa-picture sa kanya. Yun nga lang, bawal muna ang shoutout kasi paos daw siya. Sa tuwing lalabas nga si Diwata, ang mga customer napapatigil sa kanilang pagkain. Instant celebrity nga si Diwata sa tuwing lalabas. Kahit nasa ilalim ng tirik na tirik na araw, wala silang pakialam. Ang mahalaga, mayroon silang picture kay Diwata. Ito ba daw itong pares na gulayan sa Diwata, lasang mapapapunta at di napapasangwa. At direct sa kami pasabaw kasama niya na lang. At ngayong araw nga, April eleven, ay na-feature si Diwata sa Unang Hirit sa G M A Kapuso. Sigurado yung iba nakaabang kanina sa Unang Hirit. Sa mga hindi naman nakaabot, pwede niyong balikan yung kanilang live. Talaga namang iba na ang level ni Diwata, pang T V na. Baka nga sa susunod ay ma-feature na ang buhay ni Diwata sa Magpakailanman. Yan ang ating aabangan. Sigurado maraming Pilipino ang maaantig sa buhay ni Diwata. Yung dating nangangalakal at nakatira sa ilalim ng tulay, yon ay successful na sa kanyang negosyo na dinadayo ng libo-libong tao. At eto na nga, Diwata, sasagutin na ang balibalita na ang mga vlogger ay dito na daw umuupa sa kanyang paresan. Pakinggan natin ang sagot ni Diwata. Totoo ba yun? Meron kasi kami napunitaan sa social media ngayon na meron daw daw mga vlogger na nag-apartment na dito, na natira na dito sa paresan mo. No, narinig na. Wala pa naman. Kung di ba na ako na meron na ba? <laughs> Sabi kasi, meron na daw malapit sa paresan mo. Ah, ngayon ko lang nalaman, wala naman kasi dito sa akin. At saka ngayon ko lang yan na-inform. Ngayon lang ako na-inform ng ganyan. So, wala pa naman dito sa ngayon, dito sa akin, sa lutuan ko wala pa. Wala pa. Kasi ang alam ko, after magluto ng pang-umaga, yung panggabi papalit lagi, wala naman naka-is dito. <laughs> Sige pa lamang kasi hindi pa ako na-inform regarding sa tanong na yan, kaya hindi ko masasagot yan. <laughs> Ay nako, yung iba nating kababayan talaga, lahat na lang ginawang issue ngayon. Nalaman nyo na ang sagot ni Diwata at sa pagiging isang content creator, hindi mawawala yung ganyang mga issue, hindi mawawala yung mga basher. Dito kasi sa Pilipinas, kahit na anong gawin mo mabuti, meron at meron mambabash sa'yo. Para sa akin, ang mahalaga, gumagawa ako ng content na makaka-inspired sa ating mga Pilipino at may paabot sa ating mga kababayan na posible pala. Meron palang katulad ni Diwata na dating nangangalakal at nakatira sa tulay, ngayon ay nakaahon at may successful ng negosyo na kahit anong hirap ng hamon ng buhay at tayo ay may pag-asang umangat. Basta masipag ka at may diskarte ka sa buhay. At higit sa lahat, lagi mong isama ang Panginoon sa pang-araw-araw mong buhay. At sa mga gumagawa ng issue na dito na daw kami nakatira, hindi ba pwedeng magpahinga lang? Yun lamang po at maraming salamat sa panonood.